Bakit sinabi ng Panginoong Jesus?
Ama, bakit mo ako pinabayaan? Ama, bakit mo ako pinabayaan? Ang katunayan? Maraming pastor nga, hindi naman naiintindihan kung ba't niya sinabi yan eh. Ah, kasi alam mo, doon sa pangako ng Diyos mula sa umpisa, pangako niya sa mga taong matutuwid na hindi niya pababayaan ang matuwid. Basahin natin ang trese ng Hebreo, ganito ang nakasulat, mangilag kayo sa pag-ibig sa salapi. Mangagasya kayo sa inyong tinatangkilik, sapagkat siya rin ang nagsabi, sa anumang paraan, ay hindi kita papagkukulangin sa anumang paraan. Ni hindi kita pababayaan, pangako ng Diyos yan eh. Pag ang tao matuwid, hindi niya pagkukulangin, hindi niya papabayaan. Eh, biro mo, tayong mga taong makasalanan, matuwid lang tayo, susunod lang tayo sa Diyos, hindi niya tayo pababayaan. Eh bakit yung kanya mismong anak pinabayaan niya? Sabi dun sa daing ni Kristo sa krus, Eli, Eli ang ibig sabihin nun. Yung salitang Eli ay short ng salitang Elohim, na ang kahulugan sa Hebreo ay Diyos. Sabi niya, Eli Eli lama sabachthani. Sa makatuwid bagay yun ang interpretation, Diyos ko. Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Eh di kung mabasa mo yan, lalabas. Yung mga nakarinig kay Kristo, nung nakapako siya sa krus, lalo siyang tinutuya. Ay niligtas niya eh kayo. Iba hindi niya mailigtas sarili niya. Nagpadilat siya ng bulag. Hindi niya mailigtas sarili niya. Bumuhay siya ng patay. Hindi niya mailigtas ang sarili niya. Lalo siyang hinamak. Ah, lumalabas na pinabayaan talaga siya. Eh, ba't siya pinabayaan? Yun ang mahalaga doon, maintindihan natin ba't siya pinabayaang mamatay maparusahan. Bakit? Basahin natin ang katwiran kung ba't siya pinabayaan. Sa ikalawang Korinto Kapitulo singko, ganito ating mababasa sa twenty-one.
Yaong hindi nakakilala ng kasalanan, ay kanyang inaring may sala.
Dahil sa atin, upang tayo'y maging sa kanya ay katuwiran ng Diyos yun.
Yaong hindi nakakilala ng kasalanan si Kristo. Yun yung anak, kanyang inaring may sala. Dun sa tiyempo pala na yon, inari siya ng Diyos na may sala. May kasalanan kaya pinabayaan siya. Kasi ang pangako ng Diyos pag matuwid ka, hindi ka niya pababayaan eh. Eh, ba't niya pinabayaan yung kanyang anak na mapatay? Mapahirapan. Kasi dun sa oras na yon, siya ay nasa lugar natin. He is representing us tayong mga tao. Ang nagre-represent sa atin doon sa krus si Kristo. Na imbis tayo ipako sa krus, siya ang nagpapako para matubos niya ang ating kasalanan.